Ingatan yung kapatid ko.
Kuya, tara na.
Uy!
Hello, hello, hello. This is Bridgit Stones, your Sibadet na ganda-ganda ng taon. <laughs> Miss Capinpin lang atake natin yan. Nice to meet you, Kelsey.
Dahil ako ang napili. Mm, the one and only. Charot! Ayan, so ngayon nasa makeup na tayo. So abangan nyo pa ang susunod na atake. Ayusin na tayo ni, ayan, sir from Basery. Ayan, hello po.
Hi.
Thank you so much. And ready na ba kayo sa magiging look ko today? Bogs, ayan yung progress natin na. Hindi nyo carry yung ganyang eyes. Mm, ganda ko na. Aminin nyo yan. Bagay talaga kami. Hello, Kelsey. Babaihan lang. Hello po. Hello. Hello. <laughs> See the beauty. Charot. Wait lang, wala pa. Ayan.
Gumawa na nga, di ba?
Diba? Malapit na.
<laughs>
<laughs> Kulot-kulota ang atake natin na ngayon.
Ang babaeng probinsyana.
True. Ayan, ang babae nag-beach volleyball sa La Union. <laughs> Ang babaeng nag-headbang.
Baka i-headlock ka ni Kelsey.
True legend. Ay, ano na kung ano dito pala. Santo Niño.
Maria Clara, eh.
Laki ng braso. Mukha nang nambubugbog. Kasali sa boxing. Ah, sige. Arbog ka, no? Konting kembot na lang. Mamimit na natin si Kelsey Capinpin. Mm-hmm. Sure ako may in love si Kelsey dito.
Sasabunutan ka ni Kelsey.
True! Huwag niyo pagkakamalang buntis agad sa unang date, ha? Ganyan talaga siya, guys. Busog lang po ako. Ayan na. Sa first date namin, busog lang po ako. Busog lang po yan naka. Beach body. Hindi humihinga. Lagpas sa sky, I gusto. Kung napasakin ka, just go to meet you. <laughs> Ganun ba? Paano ba, te? Nice to meet you. Medyo, ano, hindi. Nice to meet you. Masyadong ano, O A, O A, O. Babae yung malambing lang, ganun. Mister Kelsey Capinpin, nice to meet you. Ganun, te. We are going to Capinpin Residences and we are about to meet Mister Kelsey
Capinpin!
<laughs> Charot. Thank you so much. Bongga yun? Bongga yung salita ko. Thank you so much.
Dapat tagay ba yung boses mo? <laughs> Miss Ina ko. Ayun, si Miss Ina ko.
Eto, eto yung husband ko, di ba? Come here, love. Hey, love, come here. Come with me.
Tama ang boses mo. Ko.
When will be our first date?
Ganda naman ng girlfriend mo.
Yes, kuya.
Wala, wala.
Happy ka, happy ka.
Of course.
Ingatan yung kapatid ko.
Yes naman, kuya. <laughs> Uy.
Kuya, tara na.
Ay, ay, hindi.
Hoy, hoy!
Ay, hindi. Hello, hello, goodbye. Thank you for watching. Pretty lang. Dapat slay. Perfect yung kiss nak. <laughs> Ako na naman ang panalo ngayong taon. Curie muna ang lahat. Babush. Ah, ay, pucha.